Ayan mga kasari. Ayan, 10 pesos yung ginagawa ko. Ayan, nagre-repack tayo ng mantika. Ayan. <laughs> Update tayo mga kasari. Ngayon ay April 6 na. Ayan. Nagre-repack ako ng mantika. Nagtaas na yung mantika ngayon mga kasari. Ayan. Yung akala natin minsan is December lang nagtataas. Magdi-December ngayon is tumaas ang mantika. Itong galon na ito is, ang kuha namin dati dito is 220. Ngayon 245 na. Ayan, 10 piso itong ginagawa ko. Ayan. <laughs> Wala na tayong itlog. Ayan kasi kanina, yung itlog dyan is meron pa yung 11 piraso. Kinuha na kaagad ni ma'am lahat. Kinuha na niya lahat. Mamaya bibili na naman ako ulit. Okay lang din yung paisa-isang tray yung bili ko. Pero nakaraan, dalawang tray yung binili ko yung magmamahal na araw. Ngayon, paisa-isang tray. Okay lang din yung kasi halos araw-araw naman sa palengke. Kaya, ayan, okay lang yun. Okay lang yung pa isa-isa. Ayan. Yung tray na kinuha ko sa palengke is yung 250. Tapos binebenta ko siya ng 10 pesos ang isa. Ayan, sobrang init ngayon. Sobrang init mga kasari. Lagi tayong mag-iinom ng tubig. <laughs> Ayan, ilang araw ako hindi nakapag-upload. Ayan, minsan nakakatamad. Kasi parang ano, sa sobrang init is parang gusto mo na lang matulog. <laughs> Nakakalata yung init, ayan. Dapat nga lagi tayong may upload. Ayan, kasi para ano, may kahit papaano pa sentimo-sentimo is may kikitain tayo. Ayan. Paano tayo nito? Taon na nga tayo bago sumahod eh. Ako ano eh, lumagpas na nga isang taon eh, bago sumahod. Pero malapit-lapit na sa ngayon, malapit-lapit na ulit. Malapit-lapit na tayong sumahod. Konting tiis na lang. Siguro hindi na aabutin ng December. <laughs> Hindi na aabutin ng 2 taon. Magdadalawang taon. Eh, ganun talaga, di ba, tayo? Wala eh, di ba? Ganun talaga. Hindi tayo sikat. <laughs> Basta tayong nagtsatsaga at nag-ano, ano tawag dito? Nagbabaka sakali, di ba? Ganun na naman talaga. Dapat, makasahod na para may pambili ako ng cellphone. Ayan, kasi nung nakaraang sahod ko is pinambili ko ng cellphone ito. Pambili ulit ng cellphone kasi kailangan ko ng cellphone. Kasi yung asawa ko ngayon is nag-ano na siya. <laughs> Nahuhumaling na siya sa kay Pupo. Kaya yung cellphone niya is hindi ko nahihiram, hindi ko mahiram minsan. Nag-i-enjoy siya. Ayan, okay lang yan. Nag-i-enjoy na siya kay Pupo. Ako hindi ako pwedeng mag-ganon kasi nga kulang ako sa cellphone. Ang buhay ko ngayon is kasalukuyang kulang sa cellphone. <laughs> Kulang sa cellphone. Ayan. Diba? Kulang ako sa cellphone, Diyos mio. Minsan gusto ko nga mag-live eh. Wala eh. Nag-iisa ang cellphone ko. Kailangan ko ng 3 cellphone. <laughs> Para 4 lahat, diba? Grabe. Paano tayo makakaano nito eh? Wala tayong sahod. Ayan, kasi inaano ko yung pambili ko is yung sahod ko sa YT. Diba? Matagal, matagal tayong sumahod. Kaya dapat, masipag tayo mag-upload mga kasari. Minsan ako masipag mag-upload, minsan ngayon. Kasi minsan kasi feeling ko paulit-ulit, di ba? Pero sana, salamat naman sa mga hindi nagsasawa dyan na kahit na paulit-ulit yung upload ko is meron pa rin nagsusupport, di ba mga kasari? Papasalamat ako sa mga nagsusuporta dyan. Kahit na paulit-ulit. May nakikita pa rin ako nagsusuporta. Ayan. Nakikita ko yan. Hindi, huwag niyo sabihin na hindi ko nakikita, nakikita ko. Akala niyo hindi ko nakikita. Lalo na yung nakasubscribe. Nakasubscribe talaga sa akin. Ayan, nakasubscribe. Kasi sa YT Studio ko, pagka pumunta ko ng YT Studio ko is nakikita ko kaagad yung kung sino.
Ayan. Kamusta sa lugar niyo mga kasari? Tumaas na rin ba yung, i-check niyo po. Tumaas na yung mantika sa inyo sa palengke. Ayan, dito kasi it's tumaas. Ayan. Gumagamit ako ng supot dito kasi para hindi lumamaglawa eh. Dati doon ako sa lababo gumagawa. Ay, nakatayo. Mas okay na dito. Nakaupo ako. Naputol pa yung kuko ko kasi ang tawag dito, gumagawa ko ng yelo, parang naano na yung kuko ko. Pero matigas naman yung kuko ko. Eh, siguro, gumagawa kasi ako ng yelo. Ayan o, naputol siya. Kaya parang malapit na siyang mapudpod. Ayan o. Inano ko kasi parang nag-ano siya eh, naguhit na siya. Kaya pinutulan ko. Ayan, mahaba na pahaba ko ng kuko. Oh. Matibay yan. Matibay yan. Ayan o. <laughs> Mahaba yung kuko ko. Matibay naman yan. Yung dito lang. Ito dito ganun din. Nag-crack siya. Kaya kagabi, yung sa mga hinlalaki ko, kasi napipersa lagi sa paggawa ng yelo. Kasi mabili ang <laughs> yelo ngayon eh. Ayan. Nag-crack din siya kaya kagabi inanuhan ko, binawasan ko na kaagad. Kasi kaysa mamaya, biglaan na biglaan na ano, naku, mahati. Mas lalaki ang damage. Ayan. Kanina, may bumibili na ng mantika. Buti na lang meron ako doon ano, meron akong nasa bote ng gin. Alam niyo yung mantika ang pangalan niya, mantika yung tatak niya. Ang benta ko nun is 45 pesos. Meron ako yun. Kasi pagka tulad niya, naubusan ako ng tingi na mantika, yun ang inaalok ko. Buti kanina, pag may budget ang tumerko is yun ang inano, yun ang inaalok ko. Kinukuha naman. 45 pesos. Meron ako dyan pa isa-isa, dalawa. Kumukuha ako ng pa isa-isang bote, ganyan, dalawang bote. Sabi niya, anong klase? Sabi niya, anong klase? Anong ano? Sabi ko, yung parang bote ng gin, tapos mantika yung tatak niya. Tsaka napakatagal ng expiration yun.
2026 pa yata. Minsan 2027 pa. 4, 6. Ayan. Update, update lang tayo. Para tayo ay may pang-upload para ay sasahurin na tayo kay YT. Ang tagal kong magsahod sa YT. Ay, nagreklamo. Ano, pang 3 years na yata ako sa YT. 3 years na. 3 years na yata ako. Pero pangatlong sahod ko pa lang. Pangatlong sahod ko pa lang ngayon. Sana. <laughs> Sana, no? Sana. Ayan. Kasi ano eh, hindi ako nakakaipon ng ano, pambili ko ng cellphone. Kaya ang inaasahan ko sa YT. Kasi kung sasahod ako, ano, sa YT, ano, nasa, di ba yung nakakaalam yan, ano, yung sumasahod sa YT. Di ba yung pinakamababa? Ayan, pinakamababa natin na sinasahod sa YT. Ayun, magdadagdag ako ng konti. Tulad yung cellphone ko na yan, yung bumili ako nakaraan, nagdagdag na lang ako ng konti. Pero ano, plano ko din ano, ibigay ko sa anak kong bunso. Parang bibili ako ng, kasi yung cellphone niya ano eh, maliit lang ang ano nun. Parang pag bumili ako, yung cellphone niya mapupunta sa akin, yung bago sa kanya. Ayan, di ba ganun naman talaga mga nanay, parang i-upgrade ko kasi yung cellphone.
Eh?
Oh!
Ate, 24 hours pala.
Alin?
Nag-ano ako, nag-new.
Nag?
Nag-new.
Oh.
Nag-new na lang ako. Kaya lang hindi ko alam kung ano, kung ano na.
Oh, bakit? Wait lang. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12.
Kailan ginawa ni ma'am yun?
Alin?
Ang dami ko. Hindi ko lang, may Gcash na ako dyan. Kaya lang, hindi na naman ako pinicturan dito.
May dati ka na.
Oo, may dati na.
May dati ka ng ano dyan.
Verify kasi yung ginagawa natin eh.
Ay, hindi, nag-ano ako, nag-registered ako. Yung new registered. Ginawa ko. Ayaw nung, ano, yung recover account. Hindi ko pwede, ay kasi palpak siguro yun, kaya hindi na pwedeng i-recover yun.
Ayaw. Eh, bakit yung picture? Nag-proceed ka?
Hindi na ako nag-proceed. Gumawa na lang ako ng ano. Eh, pag lumabas to, tignan ko.
Anong oras na? Hindi pa kami kumakain. <laughs> Anong oras na? Ah, 1 p.m. na. <laughs> 1 p.m. Ayan. Ayan lang mga kasari. Ang update-update natin ngayon. Habang tayo ay gumagawa ng ano, nagre-repack ng mantika. Ayan.